Yan guys, magluluto tayo ng banana cue. Ayan. Mm, banana cue. So yummy.
No.
Sarap. Ayan. Daming asukal. Lagyan ko ng maraming asukal na pula.
Saan ba yung dito dito?
Halu-haluin natin kasi maano yung asukal. Ayan, puro na siya oh. Dami ng ano, nakadikit na yung asukal dyan. Ayan. Tingnan nyo guys. Ang aking banana cue. So, tanggalin na natin. Ayan, tatanggalin na natin ang ating banana cue. Ayan. Ayan na guys, oh. Pulang-pulang asukal kasi nilagay ko dito. Ayan. Nakabili ako ng saba na saging. Talagang saba talaga siya. Galing talaga sa atin. Galing sa Pilipinas. Charing! Galing Pilipinas. <laughs> I'm not sure
Hirap din
if it's made in the Philippines.
Tingin.
But looks like, looks alike. Mm. Ako na pa matutunaw.
Ayan. Ayan. Ay, hindi nakadikit. Matutunaw yung ano niya. Yung una, maganda ang pagkaano ko. So, ayan na guys, ang ating banana cue. Yuhuu! Huhusgahan na natin. Husgahan na natin hair. Mmm. Ay, saba nga. So yummy. Mm. Alam, namumula na pisngi ko, na pinapawisan ako. Oh.
Lalo na ako.
Hmm.
Mainit ko.
Kain tayo guys, banana cue. Alam mo guys, naalala ko noon, ito yung binabinta, binibinta ko sa labas, banana cue. Hmm. Please share, comments, and likes. Bye-bye.